So yun, alright mga boss. Magandang araw. For today's vlog, for today's video, tayo ngayon ay magpapalit or magbabalik ng clutch lining. Ayan. So galing na to sa pagawaan. Magpapalit ng clutch lining yung may-ari. Ang problema, may naiwang clutch plate. Ayan, ito. So pinapabalik ng may-ari yung clutch plate tsaka yung ating lining. Alright, so kapag siya'y paahon, talagang unok na unok na. So let's go. So yun, alright mga boss, natanggal na natin yung kanyang crankcase cover. Ayan. Ayan o, as you can see, makikita nyo, apat lang yung nailagay na clutch lining. Ayan o, 1, 2, 3, 4. So supposedly dapat ito ay 5. So aapat lang yung kanilang nailagay. So mayroong naiwang ditong isa. Ayan, sa ngipin na ito. Ayan. Check din natin mamaya pag natanggal natin yung kanyang clutch plate. Bilangin natin. Alright, so dapat yan ay apat yung clutch plate niya. Let's go. Alright mga bossing, natanggal na natin yung kanyang clutch assembly. Ayan o. Kitang kita nyo naman o, apat lang yung kanyang clutch lining. At saka tatatlo yung kanyang clutch plate. So talagang naiwan yung isang clutch plate natin. Ayan o. Tapos isang clutch lining, yan na bago. So gagawin natin yan yung ating lalagay. Babalik natin. Ayan o. Apat lang yung clutch lining niya and then tatlo lang yung clutch plate niya. Itong bakante na to, ito. Yan. So dito yung clutch plate na isa, tsaka clutch lining. Alright. So yan, baklasin natin to. Bolts na G's. Yan. Let's go. Alright mga boss, okay, kitang kita nyo, oh. Laki ng gap niya dito. Laki ng kawang niya. Ayan oh. Ayan. So yan oh. Wala yung, nawawala yung ating clutch lining at saka clutch plate dito. Ayan, sa side na to. Right.